May nga mm -hmm. sa tanan, ako dahil sinali sa alas, sa sa ko Asia. So karoon sabay ko ninyo kay mag-duty na ani. Pang buntag dahil akong duty. Tulo ka pang buntag o duha ka pang hapon dahil duha dahil ka day off. So maunin siya ang akong daily routine pag morning. So sayo ko sa akong accommodation mga mag-advance po one hour para dili ko magkara-kara um -dagan, dagan kay layo-layo ang among uh, lakwan gikan sa kanang train station tapos mauna dahil hindi pa kahaba yung nangulihan yung mga Pilipino ako mga kauban tapos nag sa mga naman. dira sa sikanhan nga kanang ha mga hanang damitan or mga saninaan nga barato diri sa Croatia ang textile Sikanhan, mauna siya ang barato nga mga uh, saninaan pero mga branded siya, mga chada pa siya. Basta chada siya o barato tapos mauni na nga dumis sa akong kauban nga si Jasper tapos si Kenneth. Pilipino di ako mga kauban nga uban. So daghan ay may Pilipino mm -hmm. sa hotel. So mauna ang dilipod kaayo kung mahomesig. Mauna siya o tekstil. Ha, si Kanhan House. So daghan ni siya branches dari sa uh, Croatia. Okay-okayan uh, okay, siya nga second hand, pero naa sya yung mga mura siya mall yapon. Murag department store. Basta mga chada pa kay ka ng mga brand Tapos barato ra kaayo. Usahay kay ka naay mga 1 euro na lang basta mga glass sale sila. 3 euro, 3.50 na karun sa madumi dito sa taas. hangitngit uh, lang siya tapos wala na kaay I mean, napalit di rin no. So daghan po dahi kay kapamalit din ng mga lokal o mga parehas sa amua. Tapos sa uh, pagkauman ato kay wala dahi may napalit kay ka ng na siya. Dapat mo ato ka dito sa kanang bagong open nga kanang ilang mga bail. So nang uli na lang mi kay wala may napalit. So nagsakay na may tram ani. So mauni akong kauban si Jasper. Morning po sa so, dito ni siya na-assign sa kusina po ni siya. Tapos, mauna tayo ni siya, nag-abot na mi sa among accommodation, dapid. Da, tapad rin mi sa Sheraton, so the mi City, na arami sa tunga-tunga sa sa club ni o sa main square ang among accommodation so maupo ni akong ganahan diri kay ka nang dool ko sa city kung na may mga event sa main square o sa club ni dool kayo mi. So ang transportation ay na diri kay kanang train og bus. So maupo ni ang kuan diri dili siya pareya sa Middle is nga kanang door to door mo kay na service diri kay daghan gyoy lakaw diri mahitabo pag naana ka sa Croatia. So naarad ay diri dapit amo accommodation dira lang sa atbang lang siya basta do lang kay ka, sa Sheraton Hotel sa Sagrib. which is naasya sa pinaka city mauna akong ganahan kay kanang duol ra ko sa city tapos accessible lahat uh, tanan unlike kung dito ko na-assign sa una sa Dubrovnik layo tsaka ayo kung biyahe on siya is 10 hours ang biyahe gikan sa Dubrovnik sa hmm. pa ingon sa Zagreb pa, maunang pasalamat gig ko kay uh, naanak ko diri sa city na assign tapos dati kay ka ng, hmm. kuan mang ko sure to uh, kuan ko ka seasonal akong trabaho So, dili gyud mo mabalaka kung si mga seasonal seasonal lang ang inyong applyan diri basta under mo sa agency kay pangitaan man mog trabaho. So, ang chada pods anang kuan kung barag seasonal ka basta do your 100% sa imong trabaho kay depende ra gyapon na sa performance. Para sa ako karon kay kanang gi gi-endorse me sa among chef dati. So mauday ini among accommodation, dool lang siya sa kuan kalsada tapos na ako sa fourth floor tapos akong kauban maadto pa sila sa kusina si Jasper og sa kinit tapos nagsakay na dayon day kuani. ani og kanang elevator paingon sa taas para ay dito sa among kwarto paingon so hinay ang elevator ding dapita pero okay lang at least nakauli na ko outfit check charot mao ni accommodation so balik tako ko sa kanang tarbaho kung seasonal ayaw mo kahadlo. kay ka nang depende na sa performance pag abot ni mo diri kay katong ako gi endorse man ko sa among chef sa sister kanang hotel diri sa Sagrip City kay pag winter man good mag close na ang mga isla yes tinood po nga mag close ang kanang Uh, isla kay wala may mga turista dito nga musulod kay ting bugnaw na kay ang mga tourist spot there more on beach or dagat uh, mahuman na siya tama nag uh, November 30 tapos gipabalik na dayon may ato og December diri good thing is wala ra kay ko nagtambay nga dugay 5 days ra ko katambay tapos nag start na po dayon ko diri sa akong bagong uh, nga hotel nga gitrabahoan tapos mauto ma mga months sa uh, 3 months ata tapos nagka problema akong papilis kay kanang naado expired so nagstop sa ako dito ko nakakita og kanang part time so swerte swerte po di ay diri ang part time no so pasalamat gid ko ato kay naka part time ko na na ako'y allowance tapos gisweldoan po di ay ko sa among agency pasalamat po ko ato <clears throat> maoda yun karon nakabalik na ko sa akong hotel nga gitrabahoan diri sa city uh, na okay na akong papili sa so, one year na akong kontrata tapos magka-ID na ako basta damat yun ko kay ka nang maglaag na ko ani sa mga Europe countries nga uban basta abangan ninyo kung asa may paingon uh, pag uli tayo na ako ani kay nag uh, grocery me sa akong kauban sa kwarto nga si Jason sa katerni ko may nang adto dito may sa sabak mag adto kay ka ng barato ra kaayo ang kanang mga palitunon sa sabak mauna siya ang mga barato diri nga uh, grocery o mga palitanan nga among an adtoan karon so pag abot ay eh, na ako dito kay wala ko kipastop ko sa guard or security guard bawal daw mag video video sa sulod sa uh, grocery pero okay ra at is nakapalit mi og among kinahanglan mao ni siya ang sabak da mao ni ang dako nga grocery day diri dako nga branch daghan pud ay kay ni branch pareya sa sikanhan nga katong mga saninaan mao pud ni siya ang pinakabarato nga groceries nga lami pud ang ilang rice diri basta diri na mo palit ha dayon mao wala na ko gipahuan ipabideo sa guard pero okay lang at sa kapalit na dayon mi og among mga palitunon tapos namalhin na po dayon mi dito sa kanang molar kay magpalit daw si Jason og kanang iyang lotion ah, na hot na siya lotion na araman po sa atbang tapos dito na dayon may manakayan og uh, ah, pauli na mo sa among accommodation so yung mga eksena diri nga kahitabo more on lakaw gid okay, tapos sulaton gud ni mo nga magkanang go ang mga stoplight before ka maglabang kay delikado. Tapos mauna na yun ang muller. kay nami pa dito diri ang gipangita na mo ang lotion kung asa na butang kay first time na mo ni diri nga mo sulod. Kay daghan mo po sya mga branch nga muller. Ang muller, kay mura sa atuaw ka ng Watson. Mm -mm. Mauna siya ang ilang murag Watson. So daghan po kay sila yung mga branches diri. So pagka humanda mo diri kay na gika ako. tapos katulgon kay e, ko kay pang morning pa mang mo ba galisod ko o nang tulog ba sa morning pero okay ra man guys sayo uli. muli pero pag abot up dapat na ko ana sa balay kay matulog ko tapos mo na po dayon ko kay mukaon mauna akong routine ba sa morning tapos manguli na dayon mi ani pag kahumana mo dito sa kuan sa consume kay naigi pa si Jason nga gulay nga kanang alogbati or spinach ang tawag diri kay magulay daw mi kay gisumahan sa sigirag karni karni kay more on karni sa hotel kay preman pod mi og mga pagkaon mao na yung pinakachada nga mo trabaho kag mga hotel kay biskag wala na kay allowance basta bago pa ka buhi-buhi ka kay kay pwede man ka makauli og mga sobra-sobra nga mga pagkaon basta mananghid nang ka og tarong mga buotan man pud ang mga tao diri so naghulit uh, naghulat na mi ani diri sa tram station para maguli na so pasabskimos ang among sak sakyan paingon sa among accommodation So daghan di ay po kay ruta diri kay katong bago pa ko diri na libog yung ko diri sa ilang mga train train kay katong gikan pa ako sa isla tapos gipakalita da yung kog diri tapos ang akong uh, sakyan is kuan tram tapos magbas ana bitaw ang ako kay akong accommodation sa una layo ra kayo sa akong jutihan So amping ang tanan next na pod nga akong drama